Kakasuhan ng DOJ ang mahigit 100 sangkot umano sa pagmamanipula sa supply at presyo ng bawang sa bansa. Kabilang sa mga kakasuhan ng dating direktor ng Bureau of Plant Industry na si Clarito Baron. Ayon sa isang whistleblower, nagbigay si Baron ng import permit sa mga umano'y dummy company. 60,000 piso raw ang kita ni Baron sa bawat permit na ibinibigay niya. Wala pang reaksyon si Baron. Ayon sa DOJ, may mga importer na gumawa ng mga dummy company para makapag-hoard o makapag-imbak ng maraming supply ng bawang. Kaya kumukonti tuloy ang supply sa pamilihan na nagpapataas naman sa presyo. Ilang dekada na raw nangyayari ang ganitong pagmamanipula sa presyo ng bawang. Nito ngang nakaraang taon, napakalaki ng itinaas sa presyo ng bawang. Dismayado naman ang ilang garlic farmers sa Laoag City, Ilocos Norte nang malaman ang tungkol sa issue. Dapat daw papanagutin ang mga nasa likod ng umano'y pagmamanipula.